Ngayon na alam na natin ang katotohanan.
Grabe naman si Gob!
Dapat aminin ni Gob yung mga kasalanan niya.
Oo.
Talaga yan eh, no?
Sana'y protektahan ng buong kapulisan si Missus Paula Dula bilang isang star witness at bilang isang whistleblower.
Ano ba yan si Gob? Mag-resign na nga siya.
Dapat, i-impeach niya yan si Gob.
Sana maging patas ang mga pulis.
Walang kwenta. Trapo.
Mga tol, Muntik na mamatay yung anak ko sa ospital.
oh.
Huwag lang pahara-hara sa kalsada tong gob na to. Hindi yari sa sa atin.
May araw din sa atin yan, pare.
Makita ko lang talaga yan sa daan.
Sasagasaan ko to eh.
Missus Dula, hindi ba kayo natatakot na ibulgar si Governor Emil? Hindi natatakot sa seguridad ng pamilya? Hindi ba kayo nagsisisi?
Tara! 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 Tara!
Saan na yun?
Kaya ikaw, Governor Emil Salvador, sumuko ka na. Pagbayaran lahat ng mga kasalanan mo sa taong bayan.
Asa na yung wine ko?
Ano ba yan?
Gob, hindi ho sumasagot si Chief.
Ah! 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 Anong nginingisi-ngisi mo? Ano? Pagsabihan mo yung apo mo, ha? Ang yabang niya! At ang taas ng lipad niya! Ano?
Hindi mayabang ang apo ko. Alam niya lang kung ano ang tama sa mali. <laughs> Javier, <laughs> naniniwala ka ba dun sa kasabihang kung ano ang taas ng lipad, siya ding lakas ng bagsak? At ibabagsak ko sa lupa yung apo mo. Hindi. Ilulubog ko siya sa lupa! Sampu ng kanyang kamag-anak, kasama ka! Ha?